Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konting kaalaman po. Alam niyo po ba na kapag ka ang tulog natin ay magaan lang o tinatawag sa Arabic na an-nawm al-khafif ay hindi po nakakasira ng wudu? At ang dalil sa hadith na marawahu Muslim, kana ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam yanamuna thumma yusallun wala yatawadda'un. Ang mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Muslim ay natutulog sila. Pagkatapos, pag nagigising sila ay nagsasala sila na hindi na po nagwudu. Sa ibang hadith, nakita ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang ibang mga sahaba sa loob ng masjid na natutulog at humihilik pa, nakaupo, pero nakaupo. Kasi pag nakaupo kasi tayo mga kapatid, mas malayo na mabigat po yung tulog natin. Kasi ang mabigat na tulog kasi yung bumabagsak na. Yung nakaupo kasi, control pa po niya yung kanyang tulog at kumbaga yung mata niya o yung tenga niya nakakarinig pa siya. So pangkalahatan, halimbawa habang nakikinig ka ng lecture, nakikinig ka ng khutbah o naghihintay ka ng iqama, nakaupo ka tapos magaan lang naman yung tulog mo, control mo pa yung sarili mo, ang hatol dito ay hindi po sira ang iyong wudu. Kaya pag nag-iqama o itatayo ng sala, kahit hindi na po kayo magwudu ulit. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.